Good evening, good evening. Matabungkay, Lian, Batangas. Yan, ito yung sitwasyon ngayon sa Matabungkay, Lian, Batangas. Ang mga resort dito, mga bangka, mga nagbabakasyon. Yan, makita, makikita natin dito sa paligid. Andito ako ngayon sa third floor. Ito. Ang pinakamababang parte ng Lian, Batangas. Nandito tayo sa third floor ng pinagstihan natin. Kanina, yung island na sa likod ko, diyan kami pumunta. Nagano kami, na sakay ng bangka. Yan, silipin natin yung paligid ng Lian, Batangas. Ayan siya. Padilim na. At andiyan yung mga balsa. Naka-stay sa baba. Dito tayo ngayon sa third floor. Ang resort nito ay Tan awan Resort, Matabungkay, Lian, Batangas. Yan, maganda dito kasi malilim. Magandang pwesto. Pwede kayo ito sa baba. Malilim dahil may puno malaki. Diyan, dyan kami oh. Sa baba na yan, dyan kami nagstay. Okay kayo. Ayan, dito yung view ng harapan ng Tanawan. Tan awan Resort. Diba okay? Tara, bababa na tayo guys. Pumunta kayo dito habang kaya niyo pa. The best ang experience dito. Yan. Tan awan Resort, Matabungkay, Lian, Batangas. Ingat po tayo lahat at buhay.